Hi everybody! Kumusta mga tao? Welcome po sa aking vlog. Today, I'm gonna walk for my uh, exercise, daily exercise I mean. So I'm here at the middle of the park. As you can see, there's a lot of big trees. Ay, ay, English day. So, hindi pala ako mag-English kasi marami pa namang perfect dyan. <laughs> Mga corrections. So, dito ako sa may hagdan-hagdan. At hindi ko alam kung saan nga ba ako patungo. Basta maglalakad ako. Parang gusto kong baguhin tong ano ko eh. Content ko ba? Lakad-lakad na lang. Walang kahirap-hirap mag ano, mag-edit. Tapos, kung ano-ano lang ano ba, ikukwento. Alam nyo, dati nakakita ako ng ahas dito. Mega love shoutout po pala sa inyo lahat, no? Kumusta? By the way, for those who are supported on my videos, vlogs, to those who are commented on my videos down there, <laughs> charot down there. Thank you so much for all your support and for taking time of watching my videos. Uh, <laughs> I really appreciate it. Thank you so much. And uh, wala na akong mai ano eh, idugtong sa English ko pala. Kaya nga, wag na lang nga ako mag-English-English, day. So, alam niyo, ayan. Yan po dyan ay hindi, ha, hindi pala klaro. Kasi ano, may mga punong kahoy. So, kung saan saan ako mapapadpad ngayon. Basta makapaglakad lang ako. At, ay, may tao na naman. Mahirap mag-vlog may tao dito kasi dito sa Tokyo is napakatao na lugar. Matao talaga siya. So, kaya sinasadya ko dito parang, ano to eh, yung park nila dito kasi parang, hindi kay parang, ano, may, makikita mo talagang virgin forest, you know? Like virgin forest. Pero may mga daanan dito. Hello. Eh, pero ano, nawala ako sa area kasi may tao po. Ayun, oh, doon siya. Ah, saan ba yun? Ba't nawala siya? Something not like ours ba yun? <laughs> So, ayun, doon ako maglalakad sa may mga highway. Malapit ako sa highway. Ay, tahimik dito. Mm. Good morning, everybody, and welcome to my walking, walking exercise video. Dito po sa lugar ng mga moshi-moshi, ano ni ano ni wa. <laughs> Ano po kasi, di ba may kantang mushi mushi, ano ni, ano ni, ganon. Nagulat ako dito kasi akala ko biro. Sabi kasi ng ano, asawa ko, mushi mushi, ano ne. Ano pala yun sa Bisaya? Hello, kanang, kanang kuan. Ching, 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 ching. Ang sarap maglakad kasi hindi po siya mainit at ang hangin medyo malamig. Mm. Nainis ako pag may sasakyan, maingay kasi. Tapos yung cellphone ko ba, ang ingay niya pagdating sa video. Mm. Mm. May nakita ako ditong gusto kong bilhin ba yun ah? Wisteria. Ang ganda. Nadiscover ako dito sa itaas ng mall. May maganda po dito ano, green. It's so green and it's so nice to walk here. At tingnan nga natin. Saan nga ba tayo dito patungo? Parang ano, no? Hindi siya sa itaas ng mall. Nasa itaas po ako sa mall. Ay. Mm. Okay. So makikita natin ang view. Parang ang ganda dyan ah. Parang nakaset up. Pero natural yung bulaklak nila yan dito. Ah.
Ito yung part ng Tokyo na napakaraming mga celebrities dito. At sabi ng aking asawa, ang madalas na naninirahan po dito ay yung mga V I P, mga may kaya sa buhay. Dito ako sa itaas ng mall. Tingnan nyo ha. Mm. <laughs> Dito naman sa side na to, may ano dyan, connection ng mga restaurants. Ah, pwede din umupo doon. Pero yun nga lang, magbibilad ako sa init. <laughs> Ayan. Bili pala tayo ng tinapay, no? So, takot tayong magutom. At meron akong pang dessert ka muna. Ito na yung pananghalian ko. So, lakad-lakad, diretso na po ako sa pananghalian. Tinapay lang yung kinakain ko minsan sa tanghalian. Tapos, yung binili ko kanina. So, ano sa gitna? Ah, strawberry. Let's eat everyone. Mm. Sarap. Masarap siya kasi doon ko mismo binili sa tindahan ng Yamazaki. Ano talaga siya ng mga tinapay. Sarap. Akala nyo marami akong kinakain, konti lang ha. Ano kasi eh, alam nyo, ang may problema sa puso, maraming bawal yon. Pero sa akin naman, hindi ako pinagbawalan ng doktor kasi may stress daw ako. Pero control din. Hmm? Ang sarap ng tinapay sa Japan. Lalo na yung mga dessert nila, yung mga cake, lalo na po yung mga dessert nila at cake na may pangalan, yung mga branded ba? Yung pang special occasion. Sarap. Kaya mo ubusin yung isang buong cake ba? Malaki.
Magaling silang magbalanse sa tamis. Gusto kong kumain kanina doon sa mall ba. Kaso kasi ayokong kumain ng restaurant na hindi ko kasama yung asawa. Kasi unfair naman na nagtatrabaho siya tapos ako kumakain ng masarap. Gusto ko ano, sabay kami. Mm. Next is dessert. So ano no, hindi na patatagalin ko tong video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, sa suporta. Thank you so much everyone for watching this video. Thank you for all your support. Ang sarap. Kain kayo sa inyo. Mm.